Sa ika-160 kaarawan ni Gat Andres Bonifacio, hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga Pilipino na alalahanin ang kontribusyon ng bayani para sa kalayaan at tularan ang pagmamahal nito sa bayan kahit sa pang-araw-araw na aktibidad. May report si Ryan Lesigues. Rise and Shine, Ryan.
Inilipat man ang holiday ng araw ng kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio, pero alam daw ni Edna ang dahilan kung gaano kahalaga na gunitain ito taon-taon. At ito ay para kilalanin ang ipinamalas niyang katapangan na naging daan para tayo'y maging malaya mula sa dayuhang mga mananakop.
Kasi masyado ng ano yung advance ng technology, di ba? Dahil sa computerized, eh, parang umaasa na nga rin lang sila sa computer, di ba? Mas maganda yung pa rin yung dati kaysa sa ngayon. Kaya dapat manalaytay pa rin nila sa puso't isipan nila ang kahalagahan ng ating mga bayani na malaki na iambag sa ating lipunan.
Pinangunahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, Caloocan City Mayor Along Malapitan at NHCP Chairman Emmanuel Franco Cala ang paggunita sa ika-160 taong anibersaryo ng kapanganakan ni Bonifacio. Eksakto alas 8 ng alayan ng Bulaklak ang bantayog ng bayani na sinundan ng gun salute. Sa mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na binasa ni E.S. Bersamin, hinikayat niya ang lahat ng mga Pilipino na ilaan ang araw na ito para parangalan si Bonifacio at ang kanyang kontribusyon sa pagtaguyod ng pagkakakilanlan ng bawat Pilipino. Hinimok din ng Pangulo ang bawat isa na tularan ang kabayanihan at pagmamahal sa bayan ni Bonifacio at ipakita ito sa pang-araw-araw na gawain ngayong modernong panahon.
At bilang pasasalamat sa kanya at sa lahat ng ating mga bayani, ating pahalagahan at pangalagaan ang kalayaan ng ating inang bayan ngayon at magpakailanman.
Sabi naman ni Mayor Malapitan, wala nang mga dayuhang mananakop ang kumikitil sa ating kalayaan bilang Pilipino. Pero patuloy naman tayong sinisikil ng kahirapan at iba pang problema sa lipunan ang ating kalayaan. At tulad ni Gat Andres Bonifacio, kailangan nating tumugon sa tawag ng katungkulan bilang Pilipino at panindigan ng ating mga prinsipyo para sa bayan.
Dito sa monumento, tuwing ika-3 Nobyembre ng bawat taon, muli nating inaalala ang buhay ni Gat Andres Bonifacio. Ngunit huwag po sanang matapos sa pag-alala ang ating tungkulin sa ating inang bayan at sa ating kapwa.
Ang tunay na pagpupugay sa buhay at kadakilaan ni Gat Andres ay pagsasabuhay sa kanyang turo at pagsunod sa kanyang yapak sa araw-araw nating pamumuhay.
Nobyembre 30, 1863, nang ipanganak sa Tondo si Andres Bonifacio, ama ng rebolusyon at isa sa mga nagtatag ng kataas-taasan, kagalang-galangang Katipunan ng mga Bayan o KKK. Sa murang edad na 20, nang maulila si Andres at itinaguyod ang kanyang mga kapatid sa pamamagitan ng pagtitinda ng tungkod at mga abaniko. Tinapos ang aktibidad sa pamamagitan ng pagwawagayway ng bandila ng Pilipinas. Ryan Lisiges para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.